Ayun, hello guys. Good morning, good morning. <laughs> Malinaw ba yung cam ko ngayon guys? Malinaw no? Malinaw. Mas maliwanag pa sa kinabukasan ko. Wait lang, ano ito ah. Bale, gamit ko nga pala ngayon yung bago kong biniling second hand na GoPro, which is GoPro Hero 9. Ako, huwag naman sana tumuloy ang ulan. At kakalabas ko lang. Pagas muna tayo. Bale, kakabit ko na pala isa kong cam dito. Bale, gagawin ko nga pala ngayon is magko-comparison video tayo ng Hero 9 sa 6. 200 bossing.
200.
Apo.
Ringin.
Unleaded po. Kulay green.
Sir.
Kargahan na ba yun? Dito? Ah, nag-scan muna kayo, no?
Oo.
Bago nakargahan.
Yan naman lang sa process natin. Scan muna bago karga eh. 1,000. Ng 17 pa yan, ng gabi. Ang gabi pa ako.
Hanggang bukas na to. I just another wanna be. Kakabit ko na yung isa kong cam. Gogo.
Yung dalawang ano ba? Oo, dalawa yung card niya eh. Walang laman kasi. Sabi ko ba, baka meron na ba yung ay
Thank you.
walang ano, walang laman. Nag ano, not enough yata eh. Not enough balance.
Phone natin, dito natin ilagay.
Okay na?
Yeah.
Ano yung land bank subsidy? Dalawang beses sa isang araw, isang beses sa
Yan mo na lang. Yan mo na lang. I-search mo na lang. Yung bilang, kung ilan yung ano.
Ano yan, yung 500.
Yeah.
Yung mga ano ba, yung mga
You know, puta kina, dalawa na camera ni Romeo. Malakas na tinamaan ko. Adik na adik sa camera. Hindi, comparison video lang din naman to. Pero ano, kapag nasarapan ako, edi dalawang cam. Kaso ang hassle kasi dalhin. Dalawang cam. Tapos magko-content ako Lalamove. Di ba? Eh, ibang vlogger, ibang motovlogger nga, isang cam lang eh. Pero minsan nagdadalawa rin sila. <clears throat> Okay ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Ngayon, habang tinitignan ko yung quality na ito, na itong Hero 9 ko, samahan nyo rin pala akong pumunta sa memory.ph at bibili tayo ngayon ng intercom. And bibili na rin ako ng bagong mic, which is yung ICC. Tanungin ko doon kung meron. Pero sana meron. May available silang ICC doon. Pero kung ayos pa naman sana tong audio ko, hindi ako bibili ng mic. Kaso kasi, ayun, nagbabasag-basag. Hindi ko alam kung sa adapter to or sa mic. Pero sana sa mic lang kasi mas magastos yung adapter kapag pinalitan eh. Kaya ayun, wag naman sana sa ano, wag naman sana sa adapter. Tapos yung ICC sa mga ano, sa mga di nakakaalam, ano siya, bale parang two-way mic siya na merong na ididikit mo rin sa speaker ng intercom mo para marinig yung sa caller. Tapos yung sa'yo mismo para marinig rin yung boses mo. Ayun siya. Tapos mamaya, try ko namang i-switch. Ito naman yung nasa ditong harapan ko. Tapos itong Hero 6 naman yung nandito sa helmet ko. Dito na tayo. Memory.ph. Kuya.
Boss, may ICC ka ba?
ICC.
Ganyan, boss. Magkano yung ganyan?
750, sir.
7.
7.
Racing bro.
Tapos, may ano na rin. Ay, iba pa yung mic.
Meron din tayo yung with mic.
With mic. Magkano yung with mic?
Hindi yun ano?
Ha?
Hindi issue. Jesus static.
Ito wala tayong available.
Wala.
Pero pwede mong gamitin to yung mic mo.
Ah, okay. Pero meron kayong available na
Mic?
Ay. All Racing Boy.
price
Purple Panda mic lang, sir, available. Ay, Boya.
Boya.
650. Ah, 500. 500.
500. Yung may clip ba yan?
Ah, hindi. Medyo mahaba rin, sir.
Ah, okay. Sige, ito na lang siguro. Magkano to? 7.
750.
Wala na yung available na mic.
Wala, sir.
Tapos, intercom.
Intercom. Anong intercom, sir?
Yung 3.5.
Ano dito, sir? Ano dito?
Ito boss.
Ano, sir? Dalawang 3.5.
Saan ba mas okay?
Parehas na. Ah, same specs naman to sila.
Oh. Sige, ito na lang muna. Ito na lang muna.
Ito na lang. Kakabit na ba natin, sir?
Kaya ano ba? Pwede ba?
Libre naman.
Okay.
Ito pa di.
Isa lang, sir. Isa lang.
Ito pa, sir.
Iisip ko kasi ano yung gusto ko yung maikli lang. Masyado kasing mahaba ata siya.
Wala tayong mic, sir.
Hmm. Sayang. Pero kung ano, may available na ano. Sige, ito na lang muna.
Wala.
Kasi
May mic ka pa.
Hmm?
Okay, wait po.
Kakabit na ba natin, sir?
Sige po, pakabit. Bumabasag-basag na kasi yung ano ko dyan eh. Hindi ko alam kung sa adapter ko yun or sa ano.
Sa mic yun.
Sa mic. Sa mic ba? May nakachat ako dito eh. Chinat ko nga kanina eh.
Ano, sir?
<laughs> Yung nag-reply sa akin. Sino ba yun? Kasi naghahanap ako ng adapter eh, nag-chat sa akin.
Ah.
Meron daw sila available. Sabi ko, ano muna hanap ko kasi second hand.
Itong boya, sir, hindi na.
Hindi na po muna, boss.
Yung splitter na.
Opo. Ito na lang po muna. Try ko muna pero pag ano, nagbabasag-basag talaga, baka sa mic na yung palitan.
May ano kayo, boss? Ano ba yun? Dead cat ba yun?
Meron, sir. Yung ordinary, sir, or Boya po?
Magkano yung ordinary?
100. Boya 220.
Patingin na ako ng dead cat.
Ano pong klase ng mic mo, sir?
Boya rin.
Boya rin ito.
Boya rin din.
Boya niya.
Oh, pwede yan.
Ito na lang, ordinary lang masama mo.
Lagi lang na.
For 350, sir.
450.
Ito may gamit na din sa pagbago na.
Ilang months warranty niyan?
Sir, 1 week replacement and replacement. Those one month.
Ah, okay. So ayun, done na tayo sa ating agenda. Nakabili na tayo ng intercom natin sa ICC. And eto, nakikita niyo ba? Intercom yun! Tapos ayun, switch ko na pala yung ano, yung camera natin. Itong nasa harapan ko ngayon is yung Hero 6 ko. Kasi ayan. So ayun, thanks sa memory.ph kasi sila na rin yung ano, nagkabit, libre na rin. Tapos may freebies pang damit, tsaka lagay ng helmet. Taas naman yan. Tapos bumili na rin pala ako ng dead cat. Nagdadalaga. Bumili na rin pala ako ng dead cat. Kasi grabe yung ano, yung tunog ng mic ko kapag mahangin. Okay, and siguro dito na rin ako magpapaalam, and kung umabot ka sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat ka palagi and bye-bye.